Ang hindi kapani-paniwalang kwento ni Yoshie Shiratori, ang pinakamahusay na escape artist ng Japan. Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang tao na nakatakas? Hindi lang isang beses, kundi apat na beses mula sa pinakamahigpit na kulungan sa Japan, at bawat pagtakas ay nagbigay ng kalituhan sa mga bihasang gwardiya? Ang taong iyon ay si Yoshie Shiratori, isang pangalan na nakaukit sa kasaysayan ng Japan bilang isa sa mga pinakamatalinong escape artist na nakita ng mundo. Pero hindi lang ito kwento ng pagtakas, isa itong kwento ng pagsubok, katatagan, at isang taong hindi tumigil sa paghahangad ng kalayaan mula sa isang sistemang nagpabaya sa kanya. Huwag bibitaw, dahil ang kwento ni Yoshie Shiratori ay magpapatanong sa iyo kung hanggang saan ang kaya ng determinasyon ng isang tao. Ang simula, isang krimen na hindi niyang ginawa. Si Yoshie Shiratori ay isinilang noong 1907 sa panahon ng Meiji Era, isang yugto ng mabilis na modernisasyon ngunit puno rin ng kahirapan para sa mga manggagawang tulad niya. Para mabuhay, napilitan siyang maghanap ng kahit anong trabaho. Pero noong 1936, nagbago ang lahat. Napagbintangan si Yoshie sa isang pagpatay at pagnanakaw na itinanggi niyang ginawa. Wala siyang maayos na paglilitis o ebidensya at agad siyang nahatulan ng habambuhay na pagkakakulong. Isipin mong mawalay sa iyong pamilya at itapon sa malamig at mabagsik na dingding ng Aomori Prison. Tatanggapin mo ba ang parusang hindi mo naman dapat danasin? O lalaban ka para sa iyong kalayaan, anuman ang kapalit? Unang pagtakas. Ang alambre sa balde. Kilala ang Aomori Prison sa brutal na kondisyon nito dahil sa di makataong kalagayan sa kulungan, pang-aabuso, at kawalan ng pag-asa para sa hustisya. Nakita ni Shiratori na ang pagtakas ang tanging paraan para mabuhay at makamit ang kalayaan. Kaya napagtanto ni Yoshie na kailangan niyang tumakas para mabuhay. Isang araw, habang naghuhugas gamit ang balde ng tubig, nakita niya ang isang maliit na piraso ng alambre. Gamit ang oras at determinasyon, nagsimula siyang magsanay na buksan ang kanyang mga posas gamit ang alambre. Pagkalipas ng ilang buwan, dumating ang gabi ng pagtakas. Habang hindi nakatingin ang mga gwardiya, binuksan niya ang kanyang posas, nilampasan ang mga bantay, at naglaho sa dilim.
Sa loob ng 3 taon, nalasap ni Yoshie ang kalayaan, pero hindi ito nagtagal. Isang pagkakamali, isang maliit na pagnanakaw sa ospital, ang nagdala sa kanya pabalik sa kulungan.
Ngayon, mas mabigat ang hatol sa kanya.
Habang buhay sa Akita Prison.
Pangalawang pagtakas.
Pag-akyat sa makinis na pader. Ang Akita Prison ay dinisenyo para hindi matakasan, pero hindi natakot si Yoshie. Habang nakahiga, napansin niya ang maliit na bentilasyon sa kisame. Gamit ang kanyang husay sa pag-akyat, sinimulan niyang sanayin ang sarili sa paggapang gamit ang maliliit na uka sa pader. Sa loob ng 6 na buwan, niluwagan din niya ang nabubulok na kahoy na frame ng bentilasyon. Sa wakas, dumating ang tahimik na gabi. Inakyat niya ang pader, binuksan ang bentilasyon, at gumapang palabas. Ngunit gaya ng dati, muling nahuli si Yoshie.
Pangatlong pagtakas.
Ang trick ng miso soup. Sa Abashiri Prison, mas mahigpit na binantayan si Yoshie. Ang kanyang selda ay may solidong metal na pintuan, ngunit muli, ginamit niya ang kanyang talino. Gamit ang maalat na miso soup na ibinibigay araw-araw, pinabilis niya ang pagkalawang ng pintuan sa loob ng maraming buwan. Sa gitna ng blackout noong 1944, ginawa niya ang kanyang hakbang. Binuksan ang pinto, dinislocate ang balikat para makalusot sa makitid na espasyo, at tumakas muli.
Nakalock Ang huling pagtakas at pagbabago.
Ang huling pagtakas ni Yoshie ay nang siya'y hatulan ng kamatayan at ipadala sa Sapporo Prison. Ang kahoy na sahig ng kanyang selda ang naging pag-asa niya. Gamit ang isang mangkok, hinukay niya ang lupa sa ilalim ng selda. Sa isang maunos na gabi, habang abala ang mga gwardiya, dumaan siya sa hukay at muling nakatakas. Ngunit sa pagkakataong ito, nagbago ang kanyang pananaw. Sa halip na magtago, kusang sumuko si Yoshie. Sinabi niya ang kanyang layunin, ang ilantad ang katiwalian at kalupitan ng sistemang kanyang dinaanan. Nakilala ni Yoshie Shiratori ang mabait na warden noong siya ay nasa Abashiri Prison, pagkatapos ng kanyang pangalawang pagtakas mula sa Akita Prison. Ipinakita ng warden ang respeto at malasakit kay Shiratori, na kakaiba sa malupit na pagtrato na naranasan niya sa ibang bilangguan.
Si Yoshie Shiratori ay nabigyan ng parol noong 1947, 3 taon matapos siyang kusang loob na sumuko pagkatapos ng kanyang huling pagtakas sa Sapporo Prison.
Isang malayang tao. Sa di inaasahang pangyayari, naging maawain ang korte. Napalaya si Yoshie at ginugol ang huling 10 taon ng kanyang buhay bilang isang malayang tao. Ang kanyang kwento ay naging simbolo ng katatagan at paalala ng kakayahan ng tao na lumaban sa kawalan ng hustisya. Si Yoshie Shiratori ay hindi lamang isang escape artist. Siya ay isang tao na hindi nagpaalipin sa isang hindi makatarungang sistema.
Ang kanyang kwento ay paalala na sa kabila ng pinakamadilim na panahon, laging may paraan upang ipaglaban ang kalayaan. Konklusyon, ang aral. Ano ang matutunan natin mula kay Yoshie Shiratori? Minsan, inilalagay tayo ng buhay sa imposibleng sitwasyon. Pero sa determinasyon, pagiging malikhain, at katatagan, kaya nating lampasan ang anumang balakid. Huwag hayaang itakda ng mundo ang iyong mga hangganan. Lumaya ka. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications.